Si Jumbo sa personal. Tangina, malaki na si Clark pero mas malaki to. Sinasabi ko na, basta kaya nyo yung stud fee ni Jumbo. Legit, na oversize to. Kaya ano mo nga, padre, sa ayun o, yung NMAX ng liit.
Oo.
Ayan o, si Jumbo. Ito talaga ang pinakamalaki sa Pangasinan.
No, no, no.
Jumbo. Pati katawan. Ayun o.
Jumbo. Kala niya kasi may stud siya eh.
Solid.
Nakata niya yung ano, no?
Yan, sa Malasiqui lang to. PM nyo lang si JM Castillo kung naghahanap kayo ng talaga ng malaki. Basta siguraduhin nyo rin, malaki din yung budget. Dahil hindi basta-basta ang stud fee ni Jumbo. <laughs> Oh, ayun oh. Kaya kasing laki ng motor oh, NMAX. Ay, NMAX. Oh, NMAX oh. Ayan oh. Padre, anong height mo?
5'9".
Oh, 5'9". Tignan nyo kung gaano kalaki. Walang zoom yan ah. Ayan.
Di pa nakatayo ng maayos si Jumbo.
Oo. Ilagay ko na rin yung ano, Facebook account ng aking padre. Tay, ano natin sa YouTube to. Ayan oh, pinakamalaki dito sa Pangasinan. Kung may mas malaki pa dito, iwan ko na lang. Ayan. Yun oh.